Magandang umaga, mga kahuan. Narito na ang Pagasa weather update today.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, October 14, 2025. Sa ngayon, patuloy ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko dito sa may Luzon at Visayas. Samantala, meron tayong minomonitor na low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito ay huling namataan sa layong 1,785 kilometers east ng Southern Mindanao. Sa ngayon, medium chance ito na maging isang ganap na bagyo, meaning mababa yung chance niya ng development into a tropical cyclone within the next 24 hours. Pero sa mga susunod na araw, tumataas yung posibilidad na ito'y maging isang ganap na bagyo. Posible itong pumasok ng ating PAR by Thursday or Friday bilang bagyo at papangalanan natin itong Ramil. So current analysis po natin, posible itong lumapit dito sa may northern Luzon, kaya inaasahan natin malaking bahagi ng Luzon ang makakaranas ng mga pag-ulan pagdating ng ating weekend. Pero sa ngayon, malayo pa po itong low pressure area natin, so posibleng magbago pa rin po itong track natin. Patuloy natin itong imomonitor. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dito sa may Cagayan Valley, Isabela, malaking bahagi ng Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Marinduque at Oriental Mindoro ang maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan ngayong araw, dulot ito ng easterlies. Hindi naman po natin inaasahan na tuloy-tuloy itong mga pag-ulan po natin at posible yung moderate to at times heavy po. Samantala, para sa nalalabing bahagi ng Luzon, lalo na dito sa western section ng ating bansa, inaasahan po natin magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius, Laoag, 24 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 24 to 31 degrees Celsius, Baguio, 17 to 22 degrees Celsius, Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius, at Legazpi, 24 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa Eastern Visayas, dulot din ng easterlies, inaasahan natin mataas ang tsansa ng kanilang mga pag-ulan ngayong araw. Samantala, para naman dito sa Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at buong Mindanao, magiging maaliwalas din ang kanilang panahon. Pero asahan nga din po natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mga tsansa po ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Ugaliin po natin magdala ng payong, pananggalang sa init at mga pag-ulan, lalo na sa hapon tsaka sa gabi.
Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius. For Cebu at Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. For Davao, 24 to 33 degrees Celsius. At Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. At ang sunset natin mamaya ay 5:37 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages.